जा कुदिन बिचले पार्छु कुदिन बिचले हेर कुथि पार्न गए बजेट जा जति चिन्चोटे पार्छु जति पार्न गए तेरा सुन सुन तरले तीन बराबर भयो जा उठा दिए बाधे कुथि बिचले पार्न गए जति पार्न जति पार्न गए हेर तिमी जा छुटे छोरो निते गर्दे मलाई जाम जति बाधे मलाई अझ पुछा गर्दिते चिट गरे मलाई खर्च जा जति पुछा चिट गरे कुन त शान्त गा शान्त गा जा तिम्रो घरमा आछ माछ पार्न गएको भएको ३ बजे अगाडि जा १० बजे अगाडि १० बजे पछि ३ 6 7 बज पटगाड पट जहाँ तिन सात दस वर्ष दस वर्ष दस वर्षबाट वर्षबाट तेरो वर्षमा कुलदेवतालाई दिन्छु जहाँ कुलदेत तेरो घर सल्लाह गरिदिएको पन्ध्र वर्ष पन्ध्र वर्ष siyempre may daniya rin tayo. Si Ama yung nanguha nito. Pumalis kasi sinama Ama kanina. Si Ama niya si Arian. Pumunta sila doon sa ano daw dito eh. Nagpatawa sila doon. Si Ama niya lang si Arian kasi wala siyang kasama. Yung ganun ba? Hmm, kaya pag -uwi niya, nagbumbili siya ng karning kalabaw. Tapos bumili din siya ng ganito. Hindi ko alam kung anong pangalan nito kasi. Hmm. Tapos kanina habang umalis sila, ako nagluluto rin ako ng snack ng mga bata. Ano lang to, harina, din nilagyan ko ng konting asin. Manglasahan mo lang ng ano niya ba. At tapos ito na yun. Isang baonan yung ginawa ko. Hmm. Kanyang snack nila habang umiinom ng tsiya mga bata hmm. yun sa ama nagdilig dalawa ni Ayman kanina nung onionan si emman yung naghamak ng host ng delay tapos siya yung hila, -hila nung hindi nang kung babae yung naghila sa host kapag nasangit ba yung minabongkal ni Ama is yun eh, itatanim siya. Bumili siya na isang baso ng palaya. Hmm. Dito naman, tapos ko na siyang malinisan kahapon. Hmm. Kahapon ng hapon. Dito. Yung mga dama dito, doon ko na lang tinapon muna para once pag matuyo isunugin natin tapos yung mga marigold talaga malapit na yung pa summer guys no dahil tumubo na talaga yung mga marigold si ama okay naman na si ama ako hindi pa talaga kasi alam nyo yung tao dito yung nahihili ako minsan nawawala minsan Oh, meron, ganun ba? Parang bigla-bigla na lang siya susulupot yung, ano ko ba, yung hilo ko, ganun. Tapos, ma pa rin yung um, sikmura ko. Yeah, kasukaon. Which is, check up naman ako, guys. Binigyan ako ng gamot. Ka noong isang araw ako napat check up gabi. Kasi talagang hindi ko nakinaya dahil parang ano na talaga naghanap na talaga ako ng gamot ba nagpalaban na jud ko sa gamot ay kay murag lain eh, na jud siya ug kasabot sa gipamati mo tong nakisuyo una mulis lang ako magisa na nagpaalam ako kay ama binibiling ko lang yung mga bata tapos magabang ako ng tricycle doon tapos nung parating na ako doon sa may tindahan dumating yung ano yung gagaw sa akong bana nakamotor so bigla na lang huminto sa harap ko tinanong niya ako saan ka pupunta sabi ko mapapacheck up sabi niya sumakay ka na sabi ko ha sabi ko hindi pa ako sumakay talaga dahil hindi na yung basta basta pag once magpapatid ka doon kasi yung gasolina din ba sabi niya sumakay ka na nga kasi tumawag si ama ko daw tumawag si ama dun kay uncle naihatid daw ako samahan daw ako ba tapos si uncle kasi may ginagawa kaya yung igagaw ig na lang ng asawa ko yung nagano sa akin naghatid tapos inantay niya na rin ako hanggang matapos oh pero hanggang ngayon pa rin talaga hindi pa talaga din siya okay kahit naman na tinigil lang ko na hindi na ako umiinom ng kape guys pero iniwasan ko muna lang muna talaga minom na lang muna ako ng yung warm water ba Ninsan nga mainit Gupin ko pa yung mainit na ininitubig yung ganun ba pero wala ay sakit pagigyapon siya